Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Nagpakita ka pa! Ikaw na walang ibang ibinigay sa amin kundi puro problema at kahihiyan! Lumayas ka! Nakalimutan ko ng anak kita! At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalimang kabanata ng ating espesyal na pagtatanghal bilang pamasko at pangbagong taong handog sa inyo, pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Narinig mo ang sinabi ko?
Pa!
Wala ka ng kapatid at lalong wala na akong anak!
Pa, buhay pa ako! Nandito pa ako!
Buhay ka pa? Para sa akin matagal ka ng patay! Dahil wala kang ibang ibinigay sa amin kung hindi puro problema at kahihiyan. Kaya umalis ka na sa harap ko. Lumayas ka! Dahil nakalimutan ko ng anak kita! At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap!
Pa, please lang! Nakaburo lang, Mama. Gusto ko pang magstay dito.
Nakapagdesisyon na ako!
Pero pa...
Gusto mo ba ipagtulakan kita papalabas ng chapel na ito? Gusto mong tumawag ako ng pulis para ipadampot ka?
Kuya, sige na. Sundin mo na si Papa.
Lupit mo, Papa! Ang lupit-lupit mo!
Mas malupit ka pa kaysa sa akin! Dahil sa dami ng tindi ng atraso mo at ikaw pang naging sanhi ng kamatayan ng mama mo! Kaya hindi mo ako masisisi kung punong-puno ng galit ang puso ko para sa'yo!
Higit kang malupit! Dahil inalisan mo ako ng karapatang mabantayan si Mama sa mga huling araw niya. Bago man lang siya ilibing.
Lumayas ka na dito! Lumayas ka na!
Kung nagawa niyo akong itakwil bilang anak, kaya ko rin kayong kalimutan bilang ama!
Ano bang hinihintay mo? Umalis ka na! Kakalad ka rin kita palabas dito!
Pa, tama na, pa. Tama na.
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Yan!
Kuya, please lang.
Bitiwan mo ako!
Umalis ka na. Sige na, umalis ka na.
Ah!
Sorry po kung pinigilan ko kayo.
Yan! Yan!
Papa,
Hindi ko alam kung gaano rin kasakit sa isang ama ang ginagawa kong ito. Yan, masakit din sa akin ang ipagtabuyan ko ang kapatid mo. Nasasaktan din ako habang itinatakwil at pinalalayas ko siya. <laughs> Hindi ko lang napigilan ang matinding galit na nararamdaman ko dahil sa mga kasalanan at pagkakamali niya. Dahil kung naging isang matino siyang anak, sana'y buhay pa ang iyong ina!
nauunawaan ko naman po kayo, Papa.
Lagring! Lagring! Alam ko kung gaano mo kamahal si Pocholo. Ipinagtabuyan ko siya. Patawad sa nagawa ko sa ating anak, Lagring.
Patawarin mo sana ako.
Bogs, anong ibig sabihin nito? Bakit iginapos niyo ako?
Quiet ka lang dyan.
Anong, anong, anong gagawin niyo sa akin, ha?
Dabarkads, nagtatanong pa si Rachel, oh.
Natural. Wala pa ang pusa, kaya maglalaro mga daga. <laughs>
Ha? Bogs, please. Kung, kung ano man yung binabalak niyo, huwag niyo nang ituloy.
Wala na tong atrasan, Rachel. Dahil pagkakataon na namin to.
Eh, hindi.
Alangan namang puro na lang si Pocholo nakikinabang sa'yo. Pag nagkakaso siya, kasama kami sa reklamo. Kaya, pagbigyan mo na kami.
Ayoko. Hindi, hindi pwede. Pakawalan niyo ako, kalagan niyo ako dito. Huwag niyo akong igapos ng ganito. Ah, ah.
Mga kasama, kailangan bumanat na tayo dahil baka biglang dumating si Pocholo. Mapurnada pa tong plano natin.
Ikaw masusunod.
Atat na atat na ako sa'yo, Rachel. Kaya ako muna bago kayo.
Ayop ka, Bogs!
Matagal na akong baliw. Nabaliw sa'yo.
Hindi!
Ang sarap-sarap mo siguro.
Wag!
Kaya patay na patay sa'yo si Pocholo.
Wag, Bogs! Parang awa mo na wag!
Bogs, paano naman kami?
Ano pang hinihintay nyo? Sunggab na! Sama-sama nating lurayin babaeng to.
Ito ka.
Ay! Hindi! Wag! Tulong! Tulungan niyo ako! Sa kalala!
Huwag ka na sumigaw! Mamaos ka lang! Walang makakarinig sa'yo! Walang sasaklolo!
Paligayahin mo na lang kami.
Bitiwan niyo ako!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Ang lupit ni Papa. Ang sakit ng ginawa niya sa akin. Teka, sandali. Ba- bakit parang tahimik sa hideout namin? Papasok na ako.
Bogs! Bogs! Rojit! Renz! Asan kayo? Si Rachel, titignan ko. Baka nakatakas.
Pocholo.
Ah, Rachel! Ba't ganyan ang ayos mo? Ano nangyari dito?
Cholo.
Nasaan sila, Bogs? Nasaan ang mga barkada ko?
Tumakas na. Oh, pagkatapos akong rapin.
Ah, anong sabi mo?
Pinagparausan ako ng mga barkada mo.
Rachel!
Halinhinan nila akong nirape. Kinang-rape.
Hindi! Hindi maaari ito!
Pocholo.
Rachel, hindi. Hindi ka pwedeng mamatay. Magsalita ka, hindi pwede ito. Magsalita ka, Rachel! Magsalita ka! Kaya lang naman kita dinukot dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Ayokong mawala ka sa akin, Rachel! Ayoko! Rachel, wag mo akong iwan! Magsalita ka, Rachel! Please! Magsalita ka! Ah! Rachel!
Anong ginagawa mo dito? Bakit ka narito? Ano binabalak mo sa akin? Paghihigantihan mo ako dahil sa nangyari sa mama mo? Nasaan ba si Rachel? Nasaan ang anak ko?
Uh, huwag po kayong matakot. Alam kong wala po kayong kasalanan sa pagkawala ni Mama. Ako ang dapat sisihin. Inaamin ko na po ang kasalanan nagawa ko.
Si Rachel! Nasaan siya? Ibalik mo siya sa akin! Ibalik mo ang anak ko!
Kaya po ako narito para ipagbigay alam sa inyo ang sinapit ni Rachel.
Anong nangyari sa kanya?
Umalis po ako para dalawin ang burol ni Mama. Binilin ko si Rachel kina Bogs. Kaso,
Kaso ano? Ano? Ituloy mo! Kaso ano?
ang mga hayop na yun, trinaydor ako. Winalanghiya nila ako. Pagbabayaran nila ang lahat ng to.
Hindi, hindi kita maintindihan! Liwanagin mo sinasabi mo! Ano ba nangyari kay Rachel? Nasaan ang anak ko? Nasaan ang anak ko?
Hinatid ko na po siya sa, sa punerarya.
Ano sinabi mo?
Naghangry po siya. At hindi niya nakayanan ng lahat. Patay na po si Rachel.
Ah! Hindi! Ang anak ko! Rachel!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Pa, nakalibing na po si Mama.
Yano, hindi na natin siya makikita at makakasama kailanman.
Pero mananatili naman po siyang buhay sa ating alaala. Pakaiingatan natin ang mga larawan niya. Doon po, doon po natin siya makakausap. Kahit wala man sagot, mahalaga po maiparating natin kay Mama kung gaano natin siya kamahal.
Tama ka, Yano.
May hihilingin po sana ako sa inyo.
Huwag mo nang ituloy.
Papa.
Kung tungkol kay Pocholo, hindi pa ako nakahanda.
Mga kasama, kailangan lagi tayong nakahanda.
Tama.
Alam ko tinatarget na tayo ngayon ni Pocholo. Natigok pala syota niya eh. Kaya maalarma tayo. Alalahanin nyo, bukod sa atin na may armas, meron din si Pocholo. Dahil luminsan, nang agaw tayo ng mga baril. Dun, sa sikyo na nilooban nating grocery.
Oo nga.
Ano mang oras, bubulugain tayo nun. Kapa! Sinasabi ko na sa inyo eh! Mag-cover kayo! Dumating na si Pocholo!
Mga traidor! Traidor! Lumabas kayo sa lungga nyo! Sanggain ninyo ang bala ko! Uubusin ko sa inyo to!
Nakahanda kami!
Hayop ka, Bogs! Pinagkatiwalaan kita! Ahas ka pala! Ahas! Humanda kayo! Uubusin ko kayo!
Ikaw ang uunahin namin sa impyerno!
Mauuna kayo! Mga parak! Ay, dumarating ang mga parak! Hindi! Hindi!
Ano ang magaganap sa tagpong ating iniwan? Tuluyan na kayang masukol ng mga may kapangyarihan sina Pocholo at ang pangkat ni Bogs? Ang dulang ito ay mula sa madamdaming panulat ni Salvador M. Royales. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Dante Castro sa papel na Melchor, kasama sina Susan Robles, Vilma Borromeo, Stephanie Andriano, Ian Miranda, Renz Ibanez at Owen Eric Valencia. Sa mahalagang papel bilang Pocholo, John Eman June Dante. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ito'y sa pinagsamang direksyon ni na Phil Cruz at Salvador M. Royales. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.